Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa YouTube channel. Today's video, atin pong pag-uusapan yung pagtuturok ng mga iron supplements sa ating mga buntis sa mga inahing baboy po mga kaibigan. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pang-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung atin pong pagtuturok ng mga iron supplements sa mga buntis sa mga inahing baboy. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, bago po ako nagpapabulog po sa aking mga inahing baboy, dumalagang baboy, ako muna po ay nagbibigay sa kanila ng vitamin B complex 5 ml at saka vitamin ADE 5 ml. Importante kasi nga mabigyan natin mga vitamin supplements sa ating mga inahing baboy nang sa ganon, kapag atin po sila yung pabubulugan, ay mas marami po yung biik na mabubuo doon po sa loob ng kanilang tiyan. Kapag nabulugan na po yung ating mga inahing baboy, so ganun pa rin, atin po itong oobserbahan hanggang day 1 ng pagbulog hanggang 21 days po after nabulugan. Nang sa ganon, atin pong maoobserbahan kung sila po'y nagre-rehit o hindi na po nagre-rehit. Kasi po, yung mga inahing baboy natin, yung kanilang pong estrous cycle po mga kaibigan, ay nasa 5 araw na yan, na within 21 days po yan na pabalik-balik hanggat hindi po sila nabubulugan. So kapag pagdating po ng 21 days ay hindi pa kayo sure na buntis talaga yung ating inahing baboy, another 21 days na naman po ng pag-o-observe. So hanggang 42 days na po mga kaibigan na atin po pag-o-observe sa mga inahing baboy kung buntis pa talaga o hindi. Pagdating ng 42 days po mga kaibigan, kapag na-confirm na po natin na buntis yung ating inahing baboy, ayan po, hindi na po yan magre-rehit siya. Then tayo po ay mabibilang ng araw hanggang aabot ng 80 to 90 days. Sa mga araw na iyan, pwede po tayong magturok ng iron supplements sa ating mga inahing baboy. 5 ml per inahin po yan mga kaibigan. Importante po kasi yung iron sa ating mga inahing baboy, lalo na kapag malapit na po silang manganak, kasi po, yan po ay kinakailangan talaga ng mga biik na nasa loob ng tiyan ng ating inahing baboy. Yung iron po na tinuturok po natin sa ating mga inahing baboy ay hindi lang po yung kanilang mama pig ang makabenefit, kundi pati na po yung biik po sa loob ng kanyang tiyan ay magkakaroon ng benepisyo doon po sa iron supplements. Nang sa ganun, yung mga biik po mga kaibigan ay hindi po manghihina, hindi po matamlay, at saka yung kanilang pong paglaki po mga kaibigan ay mas madali po silang lumaki pagka panganak ng mga biik po ng ating mga inahing baboy. And then, ang epekto po yan sa ating mga inahing baboy ay hindi po siya magkakaroon ng iron deficiency anemia.
Kasi alam naman natin kapag nabubuntis po yung mga inahing baboy, lahat po ng mga vitamins, supplements, kasama na yung iron, ay nakukuha po ng mga biik mula po sa ating mga inahing baboy. Kapag sila po yung manganganak, ay magkakaroon po ng mga blood loss, magkakaroon po ng mga bleeding. Para atin pong ma-prevent yung ganyan mga kaibigan, importante talaga nga tayo po yung magturok ng iron supplements sa ating mga inahing baboy, 5 ml between 80 to 90 days bago po sila manganak mga kaibigan. After manganak po ating mga inahing baboy po mga kaibigan, kapag atin pong naoobserbahan na marami po yung kanilang mga dugo na nailabas or marami po yung mga bleeding na atin naobserbahan sa ating mga inahing baboy, kinabukasan, pwede po tayong magturok ng iron 5 ml din sa ating mga inahing baboy kinabukasan. Sa mga biik naman po mga kaibigan, required talaga yan na magtuturok tayo ng iron supplement sa ating mga alagang biik between day 1 hanggang day 10. Kahit sa anong araw dyan, pwede po kayo magturok ng iron supplement sa mga biik, 1 ml per biik. So dito po sa akin mga kaibigan, ang akin pong nakasanayang magturok ng iron sa aking mga alagang biik ay nasa ikatlong araw mula po na siyang ipinanganak. 1 ml po na iron ang akin pong itinuturok. Minsan nga, yung iba po mga kaibigan, sila po yung nagtuturok ng iron in the first month na nagbubuntis yung kanilang mga inahin. Kasi crucial kasi po yung first month na nagbubuntis po yung mga inahing baboy. Sa mga panahon na iyan kasi, doon po nabubuo yung utak, puso, at saka yung mga buto para po healthy yung mga biik na nasa loob ng tiyan. Kaya po yung iba po ay nagtuturok ng iron the first month of pregnancy. Pero sa akin po dito sa aking backyard farm, ang aking pong nakasanayan na magtuturok ng iron ay nasa 80 to 90 days doon po sa mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman kung kailan pwedeng turukan ng iron supplements yung ating mga buntis na inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!